Good morning, Team Mamon! Mayong buntag! Um, ngayon last day namin dito. Andito na kami sa Baguio. Nag-check-in kami kagabi, tapos mag-check out na rin kami ngayong nine A M or onwards. Pag, basta matapos na yung, yung mga kasama namin, nag-aayos na sila. Ipapakita, ipapakita ko lang sa inyo yung tinirhan namin. Yan siya. Tatlong palapag. Pero ang inoccupied lang namin is hanggang first floor hanggang second floor. So, akyat tayo. Akyatin natin. Tapos mamaya kasi may mga lakad pa kami kaya maaga kami mag-check out. Para maikot din namin yung ang Baguio. Ito siya. May main door dito, dalawa. Pero mas malaki to, kaya ito ang binuksan.
What do you mean by morning?
Ito mga bata, sila daddy. Busy pa nag-work si madam. Ito yung dalawang daan na pwedeng daanan. At maganda siya. Ito yung toilet. Hi, Nanay! Say hi to my vlog. Hi, Gloria!
Tinutunan mo tong bahay.
Opo. Yan, pwede kang dumaan dyan. Pwede ka ring dumaan dito. So, dito muna tayo. Hindi, hindi ko po alam na daming painting magaganda. Yan. Ayan, si Kuya Topi. Si Mucha. Hi, Mucha! Yan. Dito sila Jill, Yana, and Kuya Gab. Dito naman kami ni Mon, si Daddy at Rhea. Tapos, yan, maganda dito sa amin. May terrace dito. Ito yung view sa labas. Ayan yung sa sala. Dito sa taas. Kami lang pala. Master's bedroom siguro to. Tapos yan. Si Mucha, si Mucha. Tapos to, wala, hindi na, na in, namin inoccupy. Kasi ang daming room pa talaga. Yan, hindi nga ginagamit yun. Dito naka-room sila, Cacananta family. Ayan. Tapos, hindi ko alam sila Joy kung saan. Dito yata sa kabila. Ito, hindi rin occupy. Toilet. Tapos, laundry area daw.
Tapos, pababa. Yan, dito tayo um- pumasok kanina. Tapos, dito ako lumabas. Dalawa kasi parang dalawang pinto, dalawang ano, way. Ayan si Daddy. Malakas na malakas pa. Si check out na daw siya. Kaya di, eh, tulungan kita. Ikaw? <laughs> Malakas. Sabi ko sa'yo, malakas pa yan eh. Kaya pa yung mag-jogging. Umakyat nga yan sa ano eh. <laughs> Sa hanging coffin. Ay, what's that? May nakikita ako. Ayun oh. Say hi! Say hi to my vlog, ay! Ayun, kumuha ng epektus. Hmm.
Nagmekos-mekos.
Nagmekos-mekos na. Pero dito talaga, hindi pwede ang kuya ko. <laughs> Pati yung isa kong kapatid na lalaki, Gary. Yung dalawa. Ayan. Yan lang. So, mamaya, marami pa kaming pupuntahan bago kami bumalik ng Laguna. Malayo pa, mahaba pang biyahe. I-flex ko lang yung um, painting dito. Grabe, ang ganda. Gaya na sabi ko kanina, ang daming painting sa taas. Kasi ano, oras, oras na nila. Tapos yung sofa, ang ganda, favorite color. Ano na eh? Mahaba. Mm-mm. Ready for check out na kami. Yung ibang luggage ay na ilagay na sa dalawang van. Si Jill naghahanap ng jacket. Kanino kaya kanino kayong damit to nandito? Our first stop for today. Ay, may sasakyan na eh. Strawberry Farm ba to?
Hindi pa ata.
Ah, ano ba to? Pero magkalapit lang daw eh. Ah, hindi. Ano to?
Dong Aw ni Karayan Balili. Mm.
Hi, guys, guys!
Ay, car, car. Yan. Ano to?
Yan naman yung, yung drone ni Kuya, oh.
Yung human drone. Si hi! Ah, dito yung entrance. You want taho? Strawberry taho? Tart, you want? The, na, the original taho. Diba?
Isa rin, isa lang sa
Ah, I know.
Magkano yan?
Strawberry ba yung sa'yo? Original?
Original.
Ah, you want the original.
Dalawa sa'yo. Si Cassiana.
Chart, ikaw mag-strawberry ka? Original ka? Ah, no normal. Ah, walang magta-try ng strawberry. Salamat, Sister Jill. Oh, di ba? First time.
Yes! Tsura ko na naman dyan.
Tapos sa mukha, sa mukha si ano eh. Si Gary eh, nasipsip eh. Post.
Register first before entering.
Iniwan, iniwan lang yung isa dyan.
Yan, nakita kami. Start ng
Para less, ano, less air.
adventure. <laughs>
So much there.
Yeah.
Ah, Sarah.
Kulay.
Uy, parang nag-ano yung tuhod ko.
Power six. Sarah, go.
Yung kaliwang tuhod. Buti na lang maraming upuan.
Go. Mga bagets.
Nakapra-kaprasong akyat.
Oo nga. Ako din eh.
Grabe edad dati.
Ah, ganda rin naman tingnan dito eh, oh.
Malamig-lamig. Dito nga rin ako sa pang-senior na daan.
Ah, dito rin ako.
<laughs> Ako din dito tayo sa pang-senior. twenty years from now, senior naman na tayo.
<laughs>
Ito na naman, ako ayaw ko naman.
Pwede naman na eh. Dito ka na lang.
Wala ako na lang.
Basta may video lang ako eh. Church. Ah. Bell Church. Baguio.
Walang ano. Actually, strawberry ice cream and Kuya, gusto mo? Second stop namin ay Strawberry Farm. Mm.
Ayun na, si Kuya namimigay ng pasang.
Ang dami.
So let's take picture. With the giant strawberry.
Doon sila. Pumasok sila. Kami nila Daddy, nila Mon, at saka yung mga driver, hindi sumama. Ayun sila Daddy, si Rhea namimili din. Pumasok sila at um, nag-strawberry picking.
Kaya sumama ko na.
Ayun doon. Hindi na ako sumama kasi nakasubok na rin naman ako nito sa Taiwan. Ayan. Tsaka paano-ano yung araw. Hindi talaga ako makaano sa araw eh. Kasi masakit na ulo kaya may mga ano na, pula. Yeah. Hindi ko lang alam kung saan na sila. Siyempre, isang grupo kami, madami kami.
Nakakatuwa. Busy kasi ako kanina, namili ng souvenirs tsaka pasalubong. Ayan. Titingin ako dito. Nakakatuwa. Ang dami ditong kainan at saka bilihan ng mga souvenirs, prutas, ice cream, mga makakainan. Hanggang dun pa yan, palibot. Tapos ang laki ng parking area nila. Yun ang maganda. Dahil ako'y ayoko na. Maganda naman yung ano, malamig-lamig, yung klima. Yun nga lang, pag umano din yung araw. O, andyan na pala sila, kakay. Andyan na pala kayo. Ah. Na-busy ako sa ano kanina. Dito kami magla-lunch.
Siguro dagdagan mo na lang yung butter. Gawin mo na. Ah, you have which one, you have to say.
Waiting for our ano order.
If you choose one, it's wrong. You have to use three fingers and press the button.
And Kay, doon ka kay Mami Banda kay.
Kakay!
Ayan, order namin.
Sa ilalim mo po ang batang mabait.
Ayan, bait. Pinikpikan. Kuya,
Bago yan, bago, bago.
habang naghantay ng pagkain, nag naglalaro sila.
Bigla na lang nagsasalita.
<laughs>
Bigla nagbablog. Sabi ko dapat may microphone siya dito para kahit
Meron nga. Kasi hindi, hindi naman dinadala.
Kuya eh.
Meron, meron, meron. Meron kami.
Kahit pabulong yun.
Ayun yung order na. Oh!
Nag-expect ako ng malaki-laki.
Anong tawag dito? Ano yung in-order mo?
Kain, kain. Hello! Pang ano namin to? Apat na stops. Apat nga ba? Ayun, andito kami sa Burnham Park. Tama ba ako? Where are we, Kuya Gab? Ha? Do you know this place? No?
Uy, saan ka pupunta?
Eh.
Hindi ka pwede sumama doon.
Uh, Matcha! Ah, ba siya dyan? Eh, dito? Uy, ang lamig.
Hindi nga.
Iniwan niya yung pa jacket niya. Iniwan niya yung jacket niya. Ayan at Mon. Ha? Sunod ka dito, ah.
Ayan, oh, ang daming tao. Mutya! Naka-diaper na pala siya. Oh, may indoor <laughs> na yan. Nahiya na makikitaan. Malamig. Napakadaming tao. Yan, lamig na. Mag-indoor. Outdoor. Lamig! Andun ang mga bata. Si Joy. Joy! Joy! Naipit si Hazel. Naipit ka, kuya.
Tara, let's go.
Hanggang saan sila? Iikot lang sila dyan? Ah, okay, okay.
Yung iba ang bibilis na. Pag bumabangga, tumatalsik din.
Kaya nga, gawa nung gulong kaya. Galing! Good job, Sarah! Good job! Good job, Kulay! Up! Sarah, wait!
Uy, ni yung bag. Bala kitan.
How about you, Kulay? Is it good? Fun? Uh, why? You make it fast. Oh, wag mo ilaglag. Baka mahirapan ka.
Adios!
Adios, kuya! <laughs> Nag-enjoy yung mga bata.
Hazel, wait for me.
Kulay! Hazel, wait!
Wait, wait, wait. Go, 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 go. Sarah, stop first. Stop first, Sarah. Go, move, Sarah, move. Move, move, move.
Move!
Push it, push it.
Pataas kasi. It's okay, it's okay. Up! <sighs> Hingal din ako. Pa paakyat na kasi.
Nang ganon, anak.
Oo nga eh. Yeah! Kasyang!
Hindi nga lang ako sa pang-abot. Kaya mo babalik at babalik.
Si Zera magaling galing eh.
Pera. Tatay, di na sumakay eh.
Sunod, nakasunod kasi siya. <laughs> Nasaan na?
Asa si Kulay?
Nandun na yung dalawa.
Ganda sana kung ano, no?
Oo.
Controlled yung dami.
Sobrang da- Nay! Smile! <laughs> Nahirapan. Nahirapan ang pumadyak eh.
Kawawa yung maliliit pag nabangga nitong malalaki.
Oo.
Oo, katulad niyan, mabangga na, no? Bagay, only the, only the Philippines.
And then,
<laughs> No safety.
yeah! Adios!
Tuwan-tuwa. Gano'n kaya ito katagal?
thirteen minutes.
Ah, mini.
Ay, grabe ang hampas ng lamig.
Baka sa ano.
Hi! Hi, Kulay! Hi, Kulay! Hi, Kakay! Oh, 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 oh!
Ah, ito pala si Kaka.
Hey.
Yung mga ano namin ha. Pero preno yan, hindi yan ano, tambuchi, hindi yan ano.
Hindi yan papaano, pabilis.
Asa si Asho nakaikot?
Yan, pwede kang mag-ride ng boat. Hindi ko alam kung magkano. Hindi na kami pumunta dyan kasi napakalamig ngayon. So, hab- after nag-bike nung mga bata, um, ano lang kami, nagstay na lang kami dun. Tapos nag-food trip lang kami. Kasi napakalamig talaga ngayon. Hindi namin akalaing ganito kalamig. Wala nga dalang jacket si Mon nandun sa van dahil nga kanina nung nasa strawberry farm kami at saka sa ano pinunta namin kanina, yung parang sa parang simbahan. Ano, mainit siya. Tapos pagbaba namin ng van, yun nga, naiwan yung jacket ni Mon tsaka ni Rhea. Napakalamig ngayon kahit kami may mga jacket, hindi namin kaya. Kaya yun, nagstay lang kami dito. Kwento-kwentuhan, muni-muni, food trip. Tapos baka mamaya uwi na rin kami. Wala na yata kaming dadaanan unless magdi-dinner lang kami. Tapos yun, uwi na kami. Going to um, Laguna na. And